Meme Vice may chika agad matapos niyang makasama sa Canada ang KimPau. Kahit sino kikiligin. Umamin na kasi para wala ng mga haters. Pilit nakikisawsaw. Thankful na rin ang ilang Showtime hosts para makapaglabas ng mga chika. Samantala, pag-usapan naman ang pagdating ng KimPau sa Canada. Sandamakmak na mga gift o regalo nagpaulan, yayamanin ang mga kababayan natin sa Canada. Ang daming pa-flowers. Nawa, umamin na rin sila para sulit ang pagdalo. Sa bagay, iba ang hangin kapag nasa ibang bansa. Abangers kaming lahat. Ayon nga sa mga komento, ang saya, waiting kami sa live. Balita namin kahit late night naglalakad-lakad ang mag-asawa. Date pa rin kahit hating gabi na. Ganyan masarap maging jowa, hindi nauubusan ng kwento. Buti na lamang ang buong team ni Kimi present din sa event. Ayon pa sa isang komento. Ang saya, parang ang Canada ang pinakamaraming fans. Hirap na hirap ang mga guard sa dami ng tao. Kaya rin ayaw iwan ni Paulo magbiyahe na mag-isa si Kimi. Napakarami ang sumasalubong. Excited much na bukas. Balita namin kahit sa rehearsal ni Kimi, nandoon si Pao nanonood. Hindi talaga niya maiwan-iwan si Missus Thank you din, Meme Vice, sa paayuda na ito. Ilan lang yan sa mga komento. Yung masaya, masayang ASAP tour. Dahil sabi nila may aminan na na magaganap.